Nila, ano kaya size to? Ano size to? Parang, andyan na ba yung 12?
Oh, andyan na.
O yung ano, yung 17.
17.
Parang 17 to eh.
Ano pa, ano pa?
Saka ano to?
12, di ba?
Oh, 12.
12.
Ba't ganyan?
Sabi mo, 12. 12.
12.
What? Mang Kanor, anong ginagawa mo?
Oh, tulungan mo ako. Eh, tinatanggal ko yung ano nito, nasira yung sawelya. Saan ka galing, ah? Kumain ka na ba? Ito nga, yung sawelya, nasira.
Hindi ka kasi bumili ng bago.
Alam mo, wala pa tayong pambili eh. Tulungan mo na Diyos mo.
Ng bago.
Ano, buti pa, mamaya ay abot mo yung ano sa akin mamaya, yung ano, mga tools, no?
Tornilyo.
O yung pangkalag.
Oh, sige.
Iabot mo sa akin yung pangkalag, no? Yung kumpleto, 10, yung saka yung 15, 12.
Oh, sige, sige.
Oh, ano to? Kuha mo ang basahan yung ano, wag to. Kuha ang basahan yung medyo manipis. Wag yan. Yung basahan na manipis. Punasan ko lang, baka matumulo yung ano.
O, ito na lang.
Tara, hagis mo. O, pwede na to. Pangkuha mo ko ng ano, Yung mga tools dyan, dun sa mesa, kunin mo yung, Kunin mo yung 12.
Ano? Kunin mo? 12?
Oh.
Sige. 12. 12. 12.
12, gold, 12. Yung ano, kunin mo dyan, nandyan. Yung Size 12, 12.
12. 12. Nakuha itong 12. Ay, ito na lang, lang. Ito, ito, ito. 12, 12. 12.
Nasaan na?
Oh, 12. Bili ko dito, yan.
Bitawan mo dyan. Kukunin ko na lang.
Ano kukunin ko?
Ah, hindi lang. Ano kaya size to? Ano size to? Parang, andyan na ba yung 12?
Oh, andyan na.
O yung ano, yung 17.
17.
Parang 17 to eh.
Ito, 17.
17.
Ano pa, ano pa?
Saka ano to, tatlong pangkalag eh, tatlong, ano yata to? 15 o 10? 15 to, 15.
Ah, 15, 15.
Oh. Tatlong tools.
Ayan, tools, tools, ayan, tools na.
Andyan na ba lahat?
Oh, lahat, ayan, dyan.
Nasaan? Dali mo dito.
Eh, 12, di ba?
Oh, 12.
12.
Ba? Ba't ganyan?
Sabi mo, 12.
12. 17. Yan. 15. O.
Sabi ko, pangkalag, hindi pera.
Ah, pangkalag! Kala ko barya.
Pera to eh.
Sabi mo kasi 12, 15, 17. Ay, tama naman.
Boss nga dyan. Boss nga dyan.